Hello mga kasaka! Welcome sa ating first ever vlog dito sa GRABM. Maghanap tayo ng mai-interview ng All About GRABM. Tara! Ayan, ngayon mga kasaka, kasama natin si Kuya.
Po si Michael Sandoval at uh, isa pa akong GRABM personnel.
Okay. So sir, pwede Kuya Mike, pwede namin malaman kung ano-ano yung mga produktong ino-offer ni GRABM?
Si GRABM po, para sa kaalaman ng lahat, ay maraming pwedeng i-offer po sa uh, sa atin. Nandyan po yung, meron po tayo, si GRABM po ay merong, uh, una na po dyan yung mga Kubota products katulad ng uh, rice and corn harvester. Nandyan po yung ating mga Kubota tractors, Kubota rice tran- transplanter, at meron din po si GRABM na mga engine, uh, generators, water pumps, power sprayer, at marami po pong iba.
Napakadami naman po pala ng ino-offer niyong mga produkto dito, sir. So ang ino-offer niyo po pala dito ay more of panggamit sa pangsakahan ng mga ating farmers.
Opo, kasi po si GRABM ang talagang uh, primary no-offer ay talagang yung mga pang uh, agricultural machineries.
Ah, saktong-sakto po sir dito sa ating probinsya ng Oriental Mindoro dahil marami po talaga at malalaki yung mga land areas dito, sir, no? So sir, uh, second question po namin, bukod po doon, so most um, offered nyo po pala ay Kubota. So dealer po ba kayo, sir, ng Kubota?
Yes po, si GRABM po ay unang-una ay authorized dealer ni Kubota Philippines. At ang isa sa pinaka magandang ino-offer o pangunahing produktong ino-offer ni GRABM ay yung mga Kubota products. Katulad nito, ito po yung rice transplanter. Ito naman pong nasa likod namin, ito po yung Kubota tractors. At yun naman sa dulo ay yung ating uh, Kubota harvester.
Ah, so sir, ah, matanong ko lang po, no, yung mga presyo po nitong ating mga machineries, mahal po ba siya, sir, o abot kaya naman po ng ating mga farmers?
Para naman po sa presyo o dun sa halaga po ng ating mga Kubota machineries, hindi naman siya ganoon kataas o ganoon kamahal. Mga partner po tayong mga bangko at pwede po natin itong idaan sa financing.
So sir, additional question ko lang po dun sa nabanggit niyo po kaninang traktora, no? Kung sakali po bang maliit lang po yung, yung palayan ng ating isang farmer, meron po ba tayong alternative kung hindi po agad kayang bilhin yung traktora niyo pong sinasabi?
Yes po, meron po. Para po dun sa mga uh, kapatid nating magsasaka na hindi ganun kalaki yung kanyang sakahan or medyo nag-aalangan pa siyang bumili ng uh, mga malalaking unit ng Kubota, meron po tayong or marami tayong pwedeng i-offer po dyan na alternative na magamit niya. Katulad po nung sa halip na gumamit po nung mga tractors, pwede po natin silang uh, i-offer ng katulad ng hand tractors, yung mga manual po yon na ginagamit sa pagsasaka, sa pagbubungkal ng lupa, yung traditional na, na paraan na ginagamit natin dati. So, available po yung kay GRABM. Kumpleto na po yun, nan, uh, meron ng aparato at meron na pong mga makina.
So ganun din po sir, no? Kasama na po dun kung sakali po sa mga parts, kompleto naman po tayo.
Opo, wala po tayong pa- problema pagdating sa mga parts. Lahat po ng unit na nilalabas natin, uh, ito pa ay siguradong mayroong parts po dito sa ating tindahan.
Ayun naman pala, napakaganda naman pala dito sa GRABM at Kubota dahil to- totoo namang kompleto sila sa lahat ng mga gamit pang sakahan, pati na rin sa mga parts. So yun lang po sir, maraming maraming salamat po sa oras na binigay nyo at sa pagpapaunlak sa amin dito para naman po malaman namin yung mga about po kay GRABM. Ah, huling question ko lang sir, no? Ah, ano nga po pala yung meaning ng GRABM?
GRABM is for Green Ground Rapid Agribusiness Machineries and Corporation.
Wow, napakaganda po ng pangalan. Bagay na bagay talaga dito sa mga products na binebenta or ino-offer niyo po, sir. Maraming salamat po muli, sir. At sa ating mga kasaka, um, abangan niyo kami ulit sa aming susunod na vlog para ma-discuss naman kung paano kumuha ng unit sa ating bank financing at matulungan kayo sa pag-avail ng mga units ng Kubota. Salamat!